Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon, bibigyan natin ng kasagutan ang tanong ng mga kapatid natin, paano nga ba ang fasting ng taong hindi nagsasala ng Taraweeh? Ika nga, pwede natin sabihin na talagang sinadya niya na hindi magsagawa ng Salatu Taraweeh. So tanggap ba ang kanyang fasting dahil hindi siya nagsagawa ng Salatu Taraweeh? Opo, tanggap po ang kanyang fasting. Dahil ang Salatu Taraweeh ay nagkasundo po ang ating mga ulama at nabanggit po ni Imam An-Nawawi rahimahullah sa kanyang libro na Al-Majmu' na ang Salatu Taraweeh ay sunnatun, ibig sabihin hindi siya obligado kundi voluntaryo lamang siya, na kapag ginawa mo ay may gantimpala ka, na kapag hindi mo ginawa ay wala kang kasalanan. So ibig sabihin, ang sino man na nag-fasting na hindi nakapagsagawa ng Salatu Taraweeh, sinadya man niya o hindi sinadya, ay tanggap pa rin po ang kanyang fasting. Pero napakalaking gantimpala po ang pinalagpas mo. So sinayang mo ang napakalaking gantimpala na ito na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Ang sino man, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang itayo niya ang gabi ng Ramadan, katulad ng Salatu Taraweeh, may pananampalataya, paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at paghangad ng gantimpala sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay patatawarin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang nakaraang kasalanan niya. So, ang tanong, anong kasalanan nga ba ang pinapatawad dito? Ang pinapatawad po dito na kasalanan ay ang mga maliliit lamang na kasalanan ang pinapatawad. So, dapat ay huwag pa rin natin iwanan ang Salatu Taraweeh, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, dahil napakalaking gantimpala po ang mawawala po sa atin. So, ganun pa man, tanggap pa rin ng fasting kahit wala pong Salatu Taraweeh. Hanggang dito na lamang, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.